Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya ang Biblia. So ngayon po ang pag-usapan po natin tungkol po sa katangian po ng Diyos. Ang pamagat po natin paksa, bakit ang Diyos seloso? Mahalaga po na maintindihan po natin kung bakit o kung paano ginagamit ang salitang seloso. Ibang gamit po nito sa Exodus 25 para po isalarawan ng Diyos kaysa sa gamit po nito para isalarawan ang kasalanan po ng selos sa Galatia 5:20. Kapag ginagamit natin salitang seloso, ang madalas ang ibig sabihin natin, kinainggitan natin ang iba na may isang bagay na wala po tayo. Pwede mainggit ang isang tao sa iba dahil meron silang magandang kotse o mas malaking bahay. Pwede po mainggit ang isang tao sa iba dahil sa isang kakayahan o abilidad na meron sila, tulad ng pagiging athletic. Isa pang halimbawa, pwede mainggit tayo sa iba dahil sa katangian nila, gaya ng kagandahan, kakisigan. Ano po? Sa Exodus 20, talata 5, hindi po nagsiselos ang Diyos dahil ang isang tao ay may isang bagay na gusto niya o kailangan niya. Basahin po natin ang nakalagay po sa Exodus 20, 4-5. So ito po makikita po natin. Ano? Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit o sa lupa, sa tubig. Huwag ninyo itong paglilingkuran o sasambahin dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos ay mapanibaguin. Pinarurusahan ko ang mga nagkakasala sa akin, pati na ang mga anak hanggang sa ikatlo at kaapat na henerasyon ng mga sumusuway sa akin. Ngayon, ano? So, pansinin po natin na nagsiselos ang Diyos kapag binibigay po natin o ng isang tao ang nararapat para sa Panginoon sa mga hindi naman talagang Diyos.
Ang pinag-usapan po sa mga talatang ito ay mga taong gumagawa ng mga Diyos-Diyosan at lumuluhod sa mga ito at nanalangin sa kanila, imbes na ibigay ang pagsamba sa Diyos lang. Nakapanood po ako ng isang video po sa YouTube kung saan po si Oprah Winfrey, ano po? Sinabi po niya na hindi siya makapaniwala na nagseselos ang Diyos sa kanya. Akala niya naiinggit ang Diyos sa mga katangian o kakayahan o kayamanan niya. Ano po? Parang ginawa ni Oprah, dinampot lang niya ang isang talata, ano po, o isang salita, gaya ng salitang seloso sa passage na nabanggit ko po, at ininterpret niya na hindi tinitingnan ang konteksto o yung mga talata na nakapalibot dito. Ang Panginoon po natin, possessive po sa pagsamba at paglilingkod sa Kanya. Ano po? Na ito po ay para lang sa Kanya. Kasalanan po na sambahin at paglingkuran natin ang iba maliban sa Diyos. Yan po ang sinasabi po sa kautusan sa Exodus. Ano po? Kasalanan po na gustuhin, kainggitan, at magselos po sa ibang tao dahil may isang bagay na meron sila na wala tayo. Iba naman po ang gamit. Ano po? Kapag sinabi ng Diyos na seloso siya. Siguro makakatulong po na maintindihan ng kaibahan po ng paggamit ng salitang selos. Ang halimbawa na kung makikita po ng asawang lalaki na umaligid sa misis niya ang ibang lalaki, ay karapatan po siyang magselos. Dahil siya lang po ang dapat maging malapit o intimate sa asawa niya. Tama po? Hindi po masama ang ganitong klase ng pagseselos, kundi tama lang. Mabuti at tama lang na magselos para sa mga bagay na sinabi ng Diyos na sa atin. Kasalanan po ang pagseselos kung gusto natin ang mga bagay na hindi naman talaga sa atin. Para po sa Diyos lang ang pagsamba.
papuri, at karangalan. Dahil siya lang po ang karapat-dapat dito. Kaya tama lang po na magselos siya kapag binigay po natin sa mga Diyos-Diyosan ang pagsamba, papuri, karangalan, at paglilingkod. So, ang pakahulugan po ng salitang Diyos-Diyosan, no? Kasama po dito yung mga imahe na rebulto o anumang bagay na pinapalit po natin sa Diyos. Yun po ang Diyos-Diyosan. Diba? So, kung ating dinadasalan ay hindi ang Diyos na buhay, magseselos po ang Panginoon. So, ito pong mismo ang pagseselos na dinidescribe po ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 11, talata 1 hanggang 2. Buksan po natin doon ating mga banal na kasulatan. Ito po sinasabi, ipagpaumanhin ninyo kung ngayon ay magsalita ako na parang hangal, makadiyos na pagseselos, kasi ang nararamdaman ko para sa inyo. Sapagkat tulad kayo ng isang dalagang birhen na pinangako kong ipapakasal sa isang lalaki, si Kristo. Yan. So, ang tawag po dito, godly jealousy. Ano po? So, yun po ang pagseselos ng Diyos. Yun po, para sa atin. So, kung tayo may ibang sinasamba, meron tayo ibang pinapahalagan kaysa sa Diyos, mas mahal natin ating pamilya, mas mahal natin ating trabaho, mas mahal natin ating sarili kaysa sa Diyos. Yun po ang Diyos-Diyosan natin, ang idol. Tama po? Kaya ang Diyos po, pagseselos. So, huwag po natin galitin ang Panginoon. Sa Kanya lang po ang pagsamba natin ang ating devotion. Tama po? Huwag po natin ibigay kay Mama Mary. Huwag po natin ibigay sa kung sino-sinong santo o kung sino-sinong ministro o pastor. Siya lang po ang dapat nating bigyan ng pagsamba at karangalan at pagpupuri. Yan po ang Panginoon. Tama po? So, sabi nga po ng nabasa ko, o hindi ko alam kung narinig ko, na preaching, sabi po, yun daw pong huling iniisip ng tao bago siya matulog, yun po ang kanyang Diyos. No? So, sino ba po ang nagiging focus ng buhay natin? Ano ba nagiging sentro ng buhay po natin? No? Yung ba yung ating significant other o yung mga mahal natin sa buhay na tao, yung ating career, yung ating mga kayamanan, ano po, o yung ating sarili, gusto natin maging tayong number one, ano po? So, magsisi na po tayo. Talikuran na natin po ang ating pagsamba sa Diyos-Diyosan. Yan po ay kasalanan sa Diyos. Ang unang-unang pong utos ay laban po sa idolatry. Ano po? So, kung mas importante tayo, mas binibigyan natin ng higit na pagpapahalaga ang pag-attend po natin ng mga makamundong kasiyahan kaysa sa maghanap ng church na kung saan po pinapangaral ng salita ng Diyos, tayo po ay nagkakasala ng idolatry. Magsisi na po tayo. Talikdan na natin ating mga kasalanan, maling pamumuhay sa harapan ng Diyos at manumbalik tayo sa Diyos. Mahalin po natin siyang ang lahat po ng utos ng Diyos ay nakabuod po sa isang utos na mahalin natin ang Diyos ng buong puso natin, ng buong pag-iisip, ng buong kaluluwa, ng buong lakas. Ano po? So ngayon po, makipagkasundo tayo sa Diyos. Iwaksin natin ating mga masasamang gawain, ano po, na masyadong mahalaga sa atin. Yung mga lihim na kasalanan natin na gusto nating balik-balikan, tigilan lang po natin. Magpakatino na po tayo bago mahuli ang lahat. Tama po? Dahil tayo po ay, lahat po tayo ng mga tao sa mundo ay tatayo sa hukuman ng Diyos. So kung sa mundo na to nakalusot tayo, hindi tayo nakasuhan sa mga pagnanakaw natin sa kumpanya, sa mga pandaraya natin sa kapwa-tao natin, sigurado pong sa hukuman ng Diyos, nakarecord po lahat ng mga ginawa po natin, inisip natin at sinabi natin. Ano po? So, may mga file po sa langit, mga libro, patungkol sa naging buhay po natin sa mundo. At pwede po ng Diyos ipakita yan, ano po, sa harapan po natin, no, yung paano tayo nabuhay. So kung hindi ang sentro ng buhay natin ang Panginoon, Kawawa po tayo. Tama po? Saan po tayo pupulutin? So, ngayon po, binibigyan po tayo ng chance ng Diyos na mamuhay ng tama, ano po? Na mabuhay tayo ang nasa gitna po, sentro ng buhay natin. Yan, Panginoon, dahil ang Diyos po, ang dahilan kung bakit niya po tayo ginawa sa mundo na to ay para makipisan sa Kanya. Pero dahil po sa kasalanan, naputol ang magandang relasyon ng tao at ng Diyos. Pero ayaw po ng Diyos na mawalay tayo sa Kanya, kaya sinugo po niya ang Kanyang bugtong na anak para bayaran ang kasalanan natin, akuin ang kasalanan natin at mamatay sa krus. At mabuhay na muli nang sa ganon, tayo po ay makatanggap ng kapatawaran at magkaroon ng buhay na walang hanggan kung sasampalataya po tayo kay Jesucristo bilang ating Panginoon na sariling tagapagligtas. So wala na pong ibang paraan para makapasok sa kaharian ng Diyos kundi yun lang po. So wala pong ibang shortcut. Di po tayo pwedeng dumaan kung saan-saan po. Kasi sabi ng iba, ay yung mga relihiyon na yan, iba't ibang daan lang yan patungo sa Diyos. Isa lang pong daan patungo sa Diyos, ang kanyang kaisa-isang anak. Isa lang tagapamagitan sa Diyos at sa tao, at yan po ay ang taong si Jesucristo. Kaya po nagkatawang taong Panginoon para pwede po siyang mamatay alang-alang sa atin. Kasi tayo po nagkasala. So kung tayo lang mamatay, yun po yung kaparusahan po natin, tama po? Pero isang taong matuwid na matay para sa atin, pwede tayong maabswelto. Po? Kung tayo po ay sasampalataya sa kaligtasan na ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Siya po ay namatay hindi para sa sarili niya, kundi para sa tao. Kailangan po natin ng tagapagligtas. At siya po ang umako sa kasalanan po natin. Siya ang naparusahan alang-alang sa atin. So, kailangan na lang po natin gawin, magpakumbaba, pasalamatan ng Diyos sa lahat ng ginawa po niya sa atin, at italaga ang buhay natin sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak. So, ini-invite ko po kayo na sumunod po sa panalangin na ito, dumulog tayo sa Diyos sa sandaling ito.
Talikuran natin lahat ng kasalanan natin at magpasakop tayo sa Panginoon. Suko natin ang buhay natin, ang buong sarili po natin sa Diyos, para tayo ay mapatawad at ituring na banal sa presensya niya. Lord God, maraming salamat, Panginoon. Sa salita niyo po na narinig ko ngayong araw na to, na kayo po ay isang Diyos na mapanibuguin, seloso kayo, Panginoon, dahil wala kaming dapat ibang sambahin kundi kayo lang. Dahil kayo lang ang tunay na Diyos, ang Diyos na buhay, ang gumawa ng langit at lupa, wala na pong iba. Hindi po Diyos si Buddha, hindi Diyos si Krishna, hindi Diyos si Allah, hindi Diyos si Confucius, o kung sino po man dyan. Kayo lang ang Diyos ni Abraham, Isaac, ni Jacob, ang nag-iisang Diyos na totoo at buhay. Kaya Panginoon, nagsisisi po ako sa lahat ng mga kasalanan ko. Patawarin niyo po ako sa aking maling pagsamba na kung sino-sino tinatawagan ko po, hindi po kayo. Panginoon, Diyos ni Abraham, Isaac at ni Jacob. Lord God, patawarin niyo po ako sa lahat po ng aking mga kasalanan, lalo na sa aking maling pagsamba sa inyo. At Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa aking puso. Linisin niyo po ako, Panginoon, sa lahat po ng aking makasalanan, ng inyong banal na dugo na tumigis para sa akin. At kayo na rin po magpatakbo ng aking buhay, Panginoon, kayo na rin po ang maghari. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po'y maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng banal na Espiritu upang maisapamuhay ko ang Biblia, ang inyong mga salita, at maging matagumpay ako na Kristiyano sa lahat ng mga tukso lang ng dyablo. Thank you, Lord God, sa kapatawaran po ng aking makasalanan. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, na binili niyo po para sa akin ng inyong dugo. Salamat din po, Panginoon, sa buhay na walang hanggan na tinatanggap ko ngayon dahil sumasampalataya po ako sa inyong bugtong anak, Panginoon Diyos, bilang aking tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, Panginoon, sa pag-ibig niyo, Lord God, na hindi niyo po hinayaan na mapahamak ang aking kaluluwa dahil sa aking kamangmangang espiritual. Binigyan niyo po ngayon ng chance, Lord, na magsisi At tumanggap ng kaligtasan kay Jesus. Thank you, Lord, sa lahat po ng ginawa niyo. Sa pangalan ng Jesus, ang aking dalangin. Amen. So kung nanalangin kayo niyan, magsaya kayo, magtalalang kayo sa tuwa. Dahil pinatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. Kahit gaano pa kalaki, karami, kaitim yung kasalanan na yan, ano po? Ang dugo ni Kristo Jesus ang siya pong naglilinis at naghuhugas sa atin sa lahat ng ating karumihan. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible. Simulan niyo po sa Gospel of John, kilalanin niyo Panginoon Jesucristo at kung ano ang plano ng Diyos para sa atin. At sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan ang pinapangaral salita ng Diyos, hindi pilosopiya ng mundo, hindi tradisyon ng simbahan, hindi rin po doktrina ng tao, kundi ang purong salita ng Diyos. Walang dagdag, walang bawas, mula Genesis and Revelation. At ang tinataas po ay si Jesucristo lang. Hindi po pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi rin po pangalan ng pastor o founder, ginagawang appointed son of God, hindi rin po pangalan ng sekta at relihiyon. Isa lang po ang daan papunta sa langit, isa lang po ang tagapagligtas. Kaya dapat pangalan ng Panginoong Jesus ang tinataas. At sumunod po maghanap tayo ng church na kung saan po ang kumikilos sa kalagitnaan ng banal na Espiritu, binabagong buhay ng mananampalataya, tumutulong sa paglilingkod ng mga Kristiyano. So kung kayo po ay na-bless po sa ating programa ngayon, pagsabi niyo po, kalat niyo po sa buong barangay o sa inyong mga kapitbahay, ay may sagot ang Panginoon sa mga tanong po nila sa buhay. Hindi po na kailangang mangapa sa dilim o mapilitang manood ng dating daan. Ano po na pinapaikot lang sila at gusto silang pasalihin sa panibagong sekta. Ang salvation po wala po sa relihiyon o sekta, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos Ama sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Kung meron kayong mga dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, sulat niyo lang po sa akin, o kaya mag-email kayo, mag-text, o kaya mag-tweet, ano po. At kung kanina kasabay kayo sa panalangin ng pagsisisi at pagtanggap sa Panginoong Jesus, ikalat niyo rin at pagsabi niyo sa mga mahal niyo sa buhay, mga kaopisina, mga kaeskwela, na Kristiyano na kayo, napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo at papunta na kayo sa langit. So kung kayo naman po hinihipo ng Diyos na makiisa sa pagliligtas ng kaluluwa ng mga kababayan natin, welcome po ang inyong tulong na pinansyal at tulong na panalangin para sa ministry na ito. So, sa susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.